Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, dapat pa ba tayo magpadala ng kandidata dito? Kung anong pageant to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. Ito nga, napapabalita nga, ang Miss Cosmo daw ay may mga pinagpipili ang bansa kung saan daw nila gagawin ang kanilang pageant ngayong taon na to. Merong Colombia, Costa Rica, at saka Cambodia. <laughs> Di ba? Ang bongga. Pero kung akong tatanungin ninyo, siguro gagawin nila ang kanilang pageant ay sa Cambodia. <laughs> Kasi yun lang naman yung parang feeling ko na nag-held talaga ng pageant at open, open sa mga pageant na katulad ng Miss Cosmo. Ayan. So, yun. Bakit? Ang taray ng Miss Cosmo, ha? Ayaw na nilang gawin sa Vietnam. <laughs> Gusto nila sa ibang lugar naman. O, talaga dito pinapatunayan ng Cosmo na nag-i-involve na ang kanilang pageant. At malakas. O, di ba? So, yun ang taray. Pero, ito nga, ang tanong ng lahat, dapat nga ba ba tayong magpadala ng kandidata dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to? Oo naman, bakit naman hindi? Oo, magpadala pa rin tayo ng kandidata dyan dahil parang feeling ko, hindi naman maganda tignan kung hindi tayo magpapadala ng kandidata dahil natalo tayo nung nakaraang taon. Gawa nga ni Ahtisa Manalo, di ba? But we have to learn kung ano ang experience natin sa pageant na to. At hindi lang yon. So, dapat hindi tayo magpadala ng isang sikat na kandidata or kilalang kandidata or talagang sabihin natin na may pangalan na kandidata. Hindi natin kailangan magpadala sa Miss Cosmo ng isang kandidata na veteranang kan-, uh, beauty queen or isa sa mga sikat di ba, na may pangalan na sa mundo ng pageantry. Hindi natin kailangan magpadala ng ganong kandidata. Magpadala lang tayo ng kandidata na alam mo yon na kung matalo man siya, hindi masakit sa atin lahat. At kung ano man ang mangyari sa kanya, hindi tayo ma-hurt ng bonggang-bongga dahil sinusuportahan ng todo-todo yung kandidata na ipinadala natin. So, ang gusto ko lang sanang ipadala yung mga runners-up pa rin sa, magiging runners-up pa rin sa Miss Universe Philippines, pero hindi yung may pangalan. Mm-hmm. So, mas bongga. Sabi ko nga, kung ang ipinadala dyan noong nakaraang taon ay halimbawa, pinadala dyan ay hindi nga ganun kabonggang pangalan, di ba? So, yun yung dapat matutunan natin dito sa Miss Cosmo. At saka guys, maging wise sa pagboto. Kasi syempre, ang kanilang botohan ay merong bayad. Kumbaga, parang ah, medyo madugo to kung ilalaban natin ang ilalaban. So, dapat nandoon lang na siguro suporta lang tayo. Hindi yung ibubuhos natin na hundred percent tapos ang ending ay nga nga tayo. Huwag na tayo makipag-agawan doon sa spot ng top twelve o top ten or kung ano man para lang ma maboto ng todo-todo. Kumbaga parang kung alam naman natin ang kandidata natin ay malakas at marunong gumalaw sa, sa mga eksena o kategory ng, ng pageant na to, yung mga aspeto ba na pinaglalabanan nila, eh wag nang bumoto. <laughs> So kumbaga hayaan na ninyo. Charot. So yeah, di ba? Dapat maging wise tayo dyan para hindi yung sumbatan ng sumbatan na, eh nako, nauubos yung pera ko dyan, tapos ganito, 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 ganyan. Just keep ano lang, support lang yung gagawin natin. At hinay-hinay lang, di ba? So, yon. At saka isa pa. So, syempre yung Miss Charm. O, oh, ayan, mag-a-appoint na naman siguro sila ng panibagong kandidata na ilalaban nila for twenty twenty-six. Kung ako sa kanila, wag na muna. Kasi, ang Miss Charm naman, easy lang naman na mag-appoint. Sa totoo lang, easy lang mag-appoint ng, ng kandidata dyan. But, ang akin, sana, meron pa naman tayong kandidata for twenty twenty-five, si Cyril Payumo. Patapusin na muna nila yung <laughs> laban ni Cyril Payumo bago sila magpadala ng another candidates, di ba? Kasi syempre, hindi naman ganun kaano, kadali na maghintay ng sobrang tagal. Alam niyo, sa totoo lang, isa yun sa mga, mga nagiging problema eh. Yung sobrang tagal ng paghihintay ng, kan-, ng kandidata na board. Ayan, saka sana sa supranational din. Sana magkaroon kasi ng pageant yung The Miss Philippines kung saan kinukuha nila dun yung mga candidates nila for the Miss Supranational, Miss, ano, parang yung nakaraan na si ano, Althea, di ba? Si Althea Ambrosio. O, tingnan ninyo, di ba? Nagkaroon sila ng sariling pageant. Dapat sundan na nila yon. Huwag namang magtipid. Kung may sariling pageant yung The Miss Philippines, eh doon dapat magkaroon sila ng annual pageant. Kawawa naman si Althea, hindi man lang nakapag-forward walk, <laughs> di ba? So, yun. So, ang akin, sana magkaroon ng pageant na mga by October, kung saan nila pipiliin yung mga candidates nila para sa Supranational, Miss Charm. Kasi ang haba ng hinihintay, parang feeling ko napapanis yung candidates. Tingnan mo si Tara Valencia, mahigit isang taon yung hinihintay niya. And syempre, nagbabago yung build ng katawan ng candidates or minsan parang syempre sa sobrang tagal, parang napapanis ng bonggang-bongga. So, dapat ano, wag na silang mag-appoint ngayon sa Miss Universe Philippines kung sino yung pipiliin nila dyan na para sa Supranational, para sa Miss Charm, para sa Miss Eco. Tingnan mo si Miss Eco natin, ang tagal din nang hinihintay. Kumbaga parang kasi natetengwa. And parang hindi naman nagwo-work sa Pilipinas yung, yung sobrang tagal ng paghihintay ng candidates na inaabot ng isang taon mahigit, di ba? So, tingnan niyo sa Binibining Pilipinas, o na El Tocuyo lang ng bonggang-bongga si Angelica Lopez, o ano ang nangyari, nasayang lang yung laban niya, o di ba? Kumbaga kung iisipin mo, dapat mag-ano tayo, mag, uh, magkaroon ng pageant para sa mga ganito at para mapili nila kung sino talaga yung the best para sa Supranational, sino ang the best para sa Miss Eco, sino ang the best para sa Miss Charm. Kasi pangit tignan kapag yung galing sa Binibining Pilipinas, i-appoint na lang natin tapos bahala na maghintay sila ng sa loob ng isang taon pero under sila ng The Miss Philippines. So ang akin lang, sana magkaroon ng pageant ang The Miss Philippines and then sana yung para sa Miss Universe Philippines, para sa Miss Universe Philippines. Doon na nila paghuhugutin kung sino yung ipapadala nila doon sa sa Miss Eco, sa Miss Charm, sa Miss ano, di ba? Sa sariling pageant ng The Miss Philippines. So, yun lang yung akin, di ba? Kasi medyo alanganin, sobrang parang hindi nagiging work doon sa, candid- sa candidates natin na sobrang tagal ng hinihintay. Hindi naman tayo mga Latinas na para gayahin natin sila. Eh, yung mga Latinas kasi syempre, di ba, kaya lang naman sila nagkakaroon ng pageant ng sobrang ahead of time. Kasi nga, di ba, nire-retoke pa nila yung kandidata <laughs> nila ng bonggang-bongga, pinapagawa yung ilong, pinapagawa yung mukha. So, yon yung para sa transformation nila. So, kaya ganun yun katagal noon. Noon yun. Pero ngayon, parang feeling ko, pumasok na sila ng talagang maganda na. O, di ba? Tapos maghihintay na lang sila ng isang taon. <laughs> Ganon.
So, nakakaloka kasi. Parang hindi talaga siya nag-work. Katulad na lang yung kay Angelica, isa na siyang halimbawa, di ba? And then, ayun. So, meron pa naman tayong candidates para sa Miss Charm. Hintayin na muna natin matapos yung kandidata natin na makapag-compete. Or kung magkakaroon man sila ng another candidates for the Miss Charm, siguro ang hintayin na lang nila yung magkaroon sila ng sariling pageant nga para doon sa mga candidates na ilalaban nila doon sa international pageant na kung saan mang pageant na ia-appoint nila, di ba? And then, ayun, kasi parang feeling ko six months waitings, parang okay yun. Six months na preparasyon, parang okay yun. Pero yung one year mahigit, parang nakakaumay para doon sa kandidata. At ayun nga, nawawala nga yung kinang, nawawala yung ingay niya. Oo, so yon. At sana makakuha tayo ng kandidata na talagang masasabi natin na swak para doon sa pageant na yon. Di ba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ninyo, dapat pa nga ba tayong magpadala ng kandidata para dito sa Miss Cosmo? And then, tingin ninyo, dapat nga ba talaga na magkaroon ng sariling pageant ang Miss Supranational, Miss Charm para sa mga ganitong mga pageant na lalabanan ng mga candidates natin? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!